Kobachi, kobachi tofu. Yan. Mm, yan, ang sarap po. Yan. Yan na siya guys. Ang sarap, sarap. Mga madlang kabingkay, good afternoon. Magluluto serye na naman tayo ngayon guys. Ang aking lulutuin ay kobachi, kobatsu tofu. Aywan ko, kobachi tofu. Ito ang aking ingredients. Siyempre, tofu, mirin, sugar, sesame oil, peanut butter, uh, hondashi, Kikkoman. Ito ginamit kong Kikkoman. Tapos ang aking hondashi ay ito ang aking ginagamit nga hondashi. Yan. Binili ko sa uh, Japanese grocery. Tapos ito naman ang aking pork cubes. Ngayon ang aking tofu ay prito ko lang siya. Tapos slice ko mamaya siya ihati-hati. Ito aking uh, giniling is one kilo. Tapos itong aking tofu. Prito natin siya kasi mamaya ito iprito ko kasi mamaya slice ko ito guys. Yan, ganyan. Ganyanin natin ang ating tofu. Tapos mamaya slice-slice ko siya. I-toppings ko sa aking giniling. Hindi ko alam, kobachi tofu or kobatsu tofu. Kobachi yata yung pagbasa, kobachi. Yan. Ganyan lang guys. Tapos prito ko lang siya kasi pag na-brown na siya, tatanggalin ko. Tapos kasi marami pa akong ipiprito oh. Madali lang ito pagluto guys kasi hindi naman kailangan igisa sa bawang sibuyas to. Ihalo lang to sa giniling hanggang ganyan lang. Ganyanin ko lang, ihalo ko lang sa giniling. Ganyanin ko lang ang giniling. Pag naluto na nga mag mag pink-pink na ang aking giniling, ihalo ko ng aking hondashi. Ganito, hondashi. Tapos lagyan ko din ng Kikkoman, mirin, sugar, at saka sesame oil at peanut butter. Yan, nang halo-halo ko lang mamaya sa giniling ko guys. Kaya hintayin ko lang to pag naluto ang aking tofu, ay, tokwa. Tokwa ito guys, hindi tofu, tokwa kasi para hindi siya madurog. Yan na guys, ang ating tokwa. Marami na akong naprito. Ito na siya guys. Oh, tapos ito ang baboy ko. Niluluto ko lang hanggang mag-change lang ang color ng ating baboy. Ating giniling. Yan na siya. Oh, ito na. Hanggang mag-change ang color nito para ilagay na natin, halo-halo na lang natin ang ating mga ingredients, mga ibang ingredients natin. Mm. Tapos ito, hindi na ako nag, ano, naglagay ng oil kasi hinahayaan ko na lang ako lalabas ang mantika ng baboy para yun na lang ang gagamitin kong oil niya. Yung sarili niyang mantika, yung aking gagamitin Oil. Yan. Malapit na siya. O kan, hilaw pa kasi ito guys. Eh. Kailangan mag-change ang kulay nito ng ating giniling bago natin. Bago natin ihalo ang ating ingredients. Kailangan lutong-luto yung ating baboy para hindi siya masira. Kasi ang mga ulam namin dito, mga niluto namin, hindi talaga nasisira. Kasi ma pag maayos kasi ang pagluto mo ng ulam, hindi siya masira kaagad. Kahit ilang araw pa sa pre, sa rep. Yan na guys. So, ito na ating tofu. Tanggalin na natin ito. Yan oh. Mm. Yan. Ang bilis lang guys. Oh. Kasi ipalalamog ko na naman ito sa Binondo. Oh. Ito na guys ang ating baboy. Oh, pero hindi pa siya masyadong naluto. Kailangan pa natin maging luto-luto ang ating giniling kasi nandito pa yung kanyang sabaw-sabaw kasi kusa lang siyang lalabas ang kanyang mantika. Mabilis na lang yung pag lumabas na kusa mantika niya guys para maprito natin siya ng saglit bago ilagay yung ipanghalo yung aking mga ibang ingredients para dito. Ito guys is kobachi, kuba, kobachi tofu. Ito na. Ito na aking tofu guys. So, yan. Ginupit-gupit ko lang siya. Ganito lang kaliliit kasi it, yan, ganito lang siya kaliliit kasi itoppings natin ito mamaya sa giniling. Instead nga, ano, mga bell pepper o kani carrots, ito ang tofu ang ginawa ko kasi Japanese kobachi tofu ang ating luto ngayon guys. Yan, ganyan. Yan na guys, so, mamaya siya, mala, kunti na lang ang tubig niya. Lag, yan, igisa-gisa natin siya mamaya sa sarili niyang mantika, yung ba, ating giniling. Yan o, kunti na lang ang aking, kunti na lang yung tubig niya guys, oh. Mm. Guys, so lumabas ang kanyang oil. Oh, yan, timo, oh, nag-change na ang kulay niya guys. Ibig sabihin, luto na tong ating giniling. Yan, oh. Ito na, oh, mantika niya, oh. Yan. I-fry ko lang siya ng kaunti kasi ilagay ko na ang aking lagay ko na ang aking hondashi. Ito. Yan. Ito ang panlasa niya dito guys, hondashi. Tapos, itong aking Kikkoman. Sugar. Mirin. Peanut butter. Yan. Lagay natin guys. Sabay-sabay na yan hanggang maluto siya.
Mm. Putin na natin. Sesame oil. Ganyan lang guys, kadali ang kobachi tofu. Yan. Yan na siya guys, nahalo na natin kasi mahirap mag-video. Ako lang mag-isa mag-video kasi yung kasama ko may ginawa. Yan na oh. Ito na lang, ito na yan guys. So palutuin na lang natin siya. Mm. Tsaka natin ilagay ngayon ang tofu. Yun. Dito naman sa kabila ang ating luluto ay bangus. Mm. Yan siya guys, masarap to, grabe, promise. Tapos ilagay ko na lang ang aking mm, sarap. Ang sarap niya guys. Mm. Ang sarap niya. Tess! Tikman mo. Tapos lagay natin ang ating tofu. Yan, ganun lang siya. Ganun lang siya kadali guys. Lagay natin ang tofu. Mm. Yan. Ay, hindi pala naggupitan to. Tikman mo. Oh. Tikman mo. Para baka sabihin nila ako lang nag nasasarapan sa niluluto ko. Tikman mo. Kasi guys, hindi ang niluluto ko, hindi ko na tinitikman kasi alam ko na ang lasa niya. Hmm. Ayan na siya guys. Mm. Mm. Ang nagpasarap dito guys, ang hondashi. Yan talagang maglasa siya. Yan. Ang sarap. Oh, sabi sa'yo eh. Yan guys, so tikman ng kasama ko. First time niya na natikman to eh. Mm. Yan. Ang sarap, di ba? Grabe. Kobachi, kobachi tofu. Yan. Mm, yan, ang sarap po. Yan. Yan na siya guys. Ang sarap, sarap.